Andito ulit ako sa taas, guys. Tingnan niyo naman yung init, guys, oh. Mag alas 5 na, guys, pero ang kung kailan kasi kanina kasi, guys, kaninang umaga ay nag-ambon-ambon dito. Kung kailan na hapon, tsaka lumiwanag ang init, guys. Hi guys! Welcome to my vlog! Chururut! <laughs> Chururut. <laughs> Vlog chururut, guys. Ayan. So dito tayo, guys. Silip-silip tayo dito sa aking halamanan, guys. Ayan. At ang ganda ng hapon, guys. Nagpakita si Haring Araw. Hapon na. Kanina kasi, guys, makulimlim talaga dito. Ayan, yung mga halaman natin. Ay na nga, matanda na. O, tingnan nyo naman tong halaman ko, guys. O, matandang matanda na. O, ayan, o. Ayan, hindi ko na to. <laughs> Oh my goodness, ang mga halaman, kids. Ayan, ito, guys, oh, lanta na, oh. O, diba? Wala nang energy. Asan na yung energy mo? Ito rin, guys, oh, tingnan mo, lanta na rin to, oh. Oh. Wala na, kuhain na lang natin to. Kasi wala nang energy itong mga to, eh. Marami pala, ito pala, guys, oh, ayan, oh, marami, wala na talaga silang mga energy na. Bibihira ko na lang kasi ito madalaw dito, guys. Ayan. Oh, meron ano, guys, oh, caterpillar, oh. Ayan, oh, nakadikit. Oh, inuubos na naman niya ang dahon. Ang gustong-gusto niya yung dahon, guys. Ganito ang gusto-gusto niya yung dahon, oh. Ganyan. Yan, kinakain niya yan, inuubos niya yan. Hanggang sa maubos na yung dahon na yan. Nag-iisang bulaklak ng rose. Ayan, oh. Yun, oh. <laughs> Nag-iisang bulaklak ng rose, guys. So, kaya nandito pala ako sa taas, guys. Eh, nagbabad ako ng mga puti. Yan, habang nagbabad ako, bukas ko na yan. Ayan siya, guys. O, bukas ko na yan siya i-washing. Ibabad ko na lang siya muna ngayon. And, ayan, naglaba din ako ng dekulay. Yan, mag New Year na, guys, pero ang daming gawain. 'Di ba? Dapat maglinis o baliktarin ang buong bahay. Eh, hindi ko kaya mabaliktad. <laughs> Ayan, ano lang. Kaya charot-charot lang yung linis natin, guys. O, kaya kung ano lang ba, kung ano lang nakikita, yun lang din yung kukunin. O, di ba? Wala, alangan <laughs> kunin yung hindi nakikita. <laughs> Ayan, guys, oh, mga puti, oh. Yan, kunti lang yan, guys. Tapos ito, yung sa kurtina, guys, yung tinanggal ko doon, yung pinalitan ko ng blinds. Ayan yun siya, guys. So, hindi ko siya sinama sa washing. Kasi yung nasisira na yung bakal-bakal doon sa ano, guys, doon sa bilog dito, guys, oh. Ayan, ito, ito. Ayan, oh, may, ayan, oh. Nangasira na kasi yan, guys, kaya kinakamay ko na lang yan siya.
Ayan oh, ang araw oh. At ito yung labahin natin oh. Oh, di ba? Naglalaba siya mag-isa. At nakasampay na ako, guys. Ayan yung mga nasampay ko, guys, oh. Wala na rin akong labahin, oh. Ubos na. Yung palanggana namin, guys, oh. Sira-sira na yung palanggana namin, oh. Wala na.
Ba ito si ano, Mama Disme.
Oh. Tanggapin mo, 150. 160. Sa GCash yun ilagay, CJ. Sa GCash. So, ayan guys. Hanggang dito na lang ang ating video, guys. Pinakita ko lang sa inyo kung kailan naging hapon ay nagpakita si Haring Araw. And okay lang naman muulan siya, guys. Dito, guys. Ayan oh, okay lang siya muulan dyan. Kasi yung yero natin, hindi naman yan natulo-tulo. Ayan. So, yung mga sinampay natin ay okay lang maulan sa labas. Go pa rin ang sinampay natin. For the go! <laughs> So, hanggang dito na lang ating video. See ya next time my video. Bye-bye. God bless you all.